Himas rihas ngayon ang suspect sa pamamagitan ng search warrant ng Iligan City PNP sa Block 2, Lot 1, Purok 8 Street, Town Subdivision, Barangay Santa Elena, Iligan City nito lamang Hunyo 25, 2024. Kinilala ang suspect sa isinagawang joint operation ng mga operatiba ng Team 3 RDET PDEU na pinamunuan ni Police Lieutenant Colonel Denver M. Vergara, Chief RPDEU 10. Kinilala ni Police Lieutenant Colonel Vergara ang suspect na si alias MC, 36 anyos, may asawa, isang private employee at residente sa nasabing lugar. Nakuha mula sa suspect ang dalawang pakete ng maliliit na improvised glass toter, 15 pirasong maliliit na heat-sealed transparent plastic sachet na pinaniniwalaang shabu at 2 gramo ng shabu na may standard drug price na umabot sa 13,600 pesos. Nasa kustodiya na ngayon ng Iligan City PNP ang suspect para sa tamang disposisyon.
Ito namang intensified natin na anti-illegal drugs operation, it is yung programa natin ng gobyerno. And at the same time, ang directives ng ating regional director ng Police Regional Office 10 na i-intensify natin. Kung hindi man natin talaga totally maano is at least mabawasan natin yung mga drug personalities na identified natin dito sa Police Regional Office 10.
Patunay lamang ito na hindi titigil ang PNP sa pagpuksa ng kriminalidad, lalo na sa kontra-illegal na droga, upang mas maging matiwasay at mapayapa ang nasasakupang lugar. Mula dito sa Hilagang Mindanao, ako po ang inyong Police News Network Correspondent, Corporal Joel Subsuban, alagad ng batas, tagataguyod ng balita, pulis.